Mga Lods, magandang araw sa inyo. So apparently, pahiga na ako, okay? Biglang meron akong napanood na video tungkol sa akin, tungkol sa istorya ng buhay ko, na kino-compare sa isang Korean novela. So Legends of the Blue Sea, mga Lods. Kung maalala nyo, mga Lods, ayon sa mga kwento ko, pagka nakakapanood ako ng Korean novela, and pagka yung istorya, successful na yung bidang lalaki, pagkatapos makikita niya yung nanay niya, di ba, at the end. So actually, hindi ko lang naman isang beses napanood yan sa Korean novela, ilan beses. Pero merong isang Korean novela na talagang nag-hit sa akin. Naalala ko ngayon lang. So yung Legends of the Blue Sea nga. Ngayon, nung nasa Korea kami, di ba, pinuntahan namin yung Little France. Tas doon din pala nag-taping ang nag-shooting ang Legends of the Blue Sea. So may mga pictures doon, may mga posters doon na nagpa-picture kami ng nanay ko. And gusto yata ng nanay ko yung palabas na yon. Hindi ko alam kung dahil ba doon sa istorya na parang same kami. Kasi ako, honestly speaking, nakalimutan ko na. The reason why nakalimutan ko siya, yung part lang na yun yung sa istorya ng Legends of the Blue Sea, yung part lang na yun na nakalimutan ko. Kasi, na-master ko na siguro yung art of forgetting para maibsan yung pain. Kasi according to Dr. Anna, psychologist na nag-interview sa akin, kung napanood niyo yung share ko lang sa GMA7, sabi niya, yung ginagawa ko raw is sometimes a solution. Yung forgetting is a solution para maibsan nga yung pain. Lalong-lalo na kung wala namang solution doon sa pain ko. Kagaya nun, siyempre, namimiss ko yung nanay ko, may pain sa akin, wala rin naman ako magagawa. So, fino-forget ko na lang yun para makamove on ako sa buhay, di ba? Kasi marami pa naman akong kailangan gawin bukod sa bagay na yun. That's the reason why nakalimutan ko tong part na to. Ngayon, ang nagpaalala sa akin, yung napanood ko nga na video na kino-compare yung buhay ko sa Korean novela na to. So ngayon, Lods, panoorin natin. Papakita ko sa inyo, okay? So, yan. Tanggalin natin yung sound. Ganito na lang natin. So, yan. So, itong girlfriend niya, kasama yung nanay ni, ng bida, di ba? So, yan. Parang sinet up niya talaga na magkita sila, di ba? Hindi pa alam ng lalaki. So, yan. I haven't seen him for a long time. Actually, nung napanood ko ulit to, kanina lang, talagang napaluha talaga ako. Akala mo nakalimutan ko tong portion ng palabas na to. Because of art of forgetting. Kumbaga nakasanayan na ng utak ko na kalimutan yung bagay na masakit na regarding sa nanay ko. So, yan. Tapos, Lods, tinan nyo ah. I'm not sure but they have a legend here. Sabing ganun. People with whom you get separated from here, you will meet them again for sure. So, di ba, parang ganun din yung nangyari sa akin na parang magkikita rin daw kami ulit. Kaya nung naalala ko to, nung pinapanood namin to, hindi ko pinakita sa misis ko na umiyak ako nito. Nung unang beses ko napanood to. Noon pa noon. Kasi nga ganito rin eh, na parang magkikita tayo ulit sure, parang ganun. Di ba? Tapos yan, nakikita sila ganyan. That those who part at the lighthouse always meet again.
So, hindi pa yata alam nung lalaki na nanay niya yun eh. Diba? That they meet and love again. So, congratulations, you're going to meet your mom. So, yan. Namumukhaan niya na. Yan. Alam niyo mga lods, hindi ko alam na ganito rin, kumbaga nakalimutan ko na nga na ganito rin pala yung senaryo niya na nakita niya yung nanay niya nung kung kailan sila huling nagkita. Kasi gano'n ko rin naman naalala yung nanay ko eh. Hindi ko ina-exaggerate, Lods, yun talaga yung nangyari. Siguro the reason why ganito yung palabas kasi medyo parang binase din nila sa mga totoong storya na nangyari dati na ganito yung scenario or ganito yung experience. Kasi ako experience ko talaga ganun eh. Na nakikita ko yung nanay ko yung huling araw na nakita ko siya. Diba ganyan? Tapos, yan, ganyan din. Feeling ko naging bata ako. Actually, nakalimutan ko na to ah. Hindi ko nire-replicate yung istorya na yan. Pero ganun talaga yung naramdaman ko eh. Kasi doon kami uling ano eh. Tapos nag-morph pabalik yung mukha niya at bumalik kami sa present time. Hindi ko akalain na ganito pala yung kinukwento ko. So nung grabe-grabe yung nag-post ng video na to, talagang napagawa ulit kagad ako ng video para i-share to sa inyo. Hindi ko naman sinasadya na ganito rin pala yung kwento na kinukwento ko eh. Kasi totoo talaga nakalimutan ko na, promise. Tapos yan, ganyan din. Sorry na sorry yung nanay, di ba? Tapos, ang ginawa niya is, di ba, niyakap lang din niya yung nanay niya, di ba? Actually, naalala ko na pagkatapos nito, parang sinasabi niya sa nanay niya na hindi mo kailangan mag-sorry. Di ba? So, grabe. Talagang, nung napanood ko ulit to na, sabi ko, eto pala yun. Eto pala yung sinasabi ko na, bakit yung nanay ko wala pa? Eto yun. So, mga Lods, gusto ko lang i-share sa inyo na eto yun. Talagang grabe, tinamaan ako ng palabas na to. Hindi ko akalain na kung paano ko pala kinukwento sa mga tao yun na feel ko, ganito rin. Siguro, again, sinasabi ko nga, may mga previous experience yung mga ibang tao na pinagkuhanan nila ng gantong klaseng istorya na nakikita nila yung nanay nila o yung nawawalang tao na na-meet nila ulit na kung kailan nila huling nakita. Siguro normal yun. Siguro psychological yun. Hindi ko lang alam ah. Disclaimer lang, hindi naman ako doktor. Ang masisigurado ko lang, sinabi ng doktor, yung method ko ng forgetting things is a solution na ginagamit ko para maibsan yung pain. And this scenario ng Korean novela na to is kinalimutan ko talaga yan. And then ngayon ko lang naaalala ngayong gabi na to. But anyways, Lods, napag-usapan din namin ni Doktora na Ngayon daw ba, kamusta ako? Sabi ko na pag naalala ko yung mga nangyari dati, meron pa ring pain. Pero handa na akong tanggapin yung pain kasi alam ko may gamot na. Di ba, pag meron kang sugat, pagka alam mo walang gamot, di ba, hayaan mo muna. So, kala mo nawawala na yung pain. Pero nakakalimutan mo lang kasi nabibisi ka sa ibang bagay. Pero pag dumating na yung gamot at kailangan mo na siyang linisan, di ba sumasakit ulit. Pero alam mo na, yung sakit na yun is on the process ng healing na. Siguro ganun yung nangyayari sa akin kasi, eh na yung gamot eh. Nakita ko na yung nanay ko eh. And lahat ng mga kinalimutan ko dati, nagbabalik na yung alaala. Masakit, pero at least nandyan na yung gamot. So yun lang, Lods, pasensya na. Sinare ko lang sa inyo to na eto pala yun, sinasabi kong Korean novela na napanood ko na nasan yung nanay ko. Well, nandito na in God's perfect timing nga. So yun lang mga Lods, salamat sa pakikinig. Thank you.